Pagpapakita ng suporta ng bansang Japan at Amerika. Ito na nga ba ang hudyat upang matigil na ang panggigipit ng bansang China doon sa West Philippine Sea?
Nagaiwas din sila eh.
Lakas yan. Pag binit. Bakit na yun ako?
Ayan, naririto tayo ngayon sa may Ocean Park. Ayan, tingnan natin dito yung uh, Japanese Navy vessel, ano, o warship ng uh, Japan. Dito sa may likuran ng ano, ng uh, Ocean Park or uh, Hotel H two O. Ganda pala rito, oh. Wow. So ayan po, no, kahapon dumating itong uh, Japan Navy vessel, ano, para sa limang buwang uh, participation sa Indo-Pacific uh, deployment exercises. Uh, kasama niya ng uh, U S, ng Australia at ang Pilipinas, ano, para sa exercises na ito. So kahapon dumating itong uh, vessel na ito. Dalawa ito eh. So kanina nandun tayo sa Dolomite Beach, nakita pa natin yung isa. Uh, kaso siguro na, naririyan lang sa may bandang likuran, ano. At uh, punta tayo dito sa may banda rito. So likuran lamang ito ng uh, uh, ano no, Hotel H two O.
Excuse me. <laughs>
Ay, ayaw mo ba? Ganun lang.
Wow, ganda ng view dito, oh. So mula rito, no, tanaw natin itong ano, uh, mga reclamation project. Ayan. So mga equipment dito para sa mga reclamation. Naririto, no, sa so stop operation itong mga ito. Ayan.
May tsunami.
So may nakikita tayo ngayong mga boat ng uh, Philippine Coast Guard. I think mga lima o apat na boat ito, no, na paikot-ikot dito malapit sa may uh, Japan Naval Ship. At uh, I think meron silang uh, activities na gagawin ngayon o ano mga operation na gagawin ay uh, antabayanan po natin maya-maya lamang. Alam naman natin yung uh, panggigipit ng uh, uh, bansang China, no, doon sa West Philippine Sea. Uh, katulad na lamang ng uh, pag uh, uh, bubuga nila ng tubig, ano, sa mga Philippine Coast Guard at sa mga nag uh, uh, re-resupply ng mga pagkain doon sa ating mga kasundaluhan sa Ayungin Shoal. Sana lamang ay uh, meron ng uh, mga mas malalaking uh, barko, mga bagong uh, barko ang uh, ilagay doon at uh, mas dagdagan pa yung mga barkong magbabantay doon sa may Ayungin Shoal. Malaking tulong ito, no, ng uh, suporta ng Japan sa ating bansa. At um, sa ngayon, mayroon po tayong natatanaw na mas malaki pang barko, no, na paparating. Ayan, at uh, ito, sinusum natin at nakikita po natin itong uh, mga uh, kagamitang pandigma, no, na nasa ibabaw ng barko. Ayan, bukod sa barko ng Japan ay uh, nakikita po natin na ito paparating ngayon itong uh, barko naman ng Estados Unidos na karga-karga niya itong mga uh, helicopter gunship at uh, mga iba pang uh, kagamitang uh, pandigma na nasa ibabaw ngayon ng barko at uh, unti-unting uh, papalapit na rito sa Manila Port Area. Kaya uh, hindi lamang po uh, Japan ang uh, uh, sumusuporta sa atin, ano, kundi pati po ang uh, bansang Amerika. Ito ba ay uh, isang hudyat na ng uh, pagkakaroon ng uh, malakas na puwersa, lalo pat uh, uh, sa mga panggigipit ng uh, bansang China doon po sa West Philippine Sea.
Ayun, may mga tao doon sa ano, sa unahan.
Daming helicopter oh, na nasa ibabaw. Number six nakalagay dyan sa barko na yan. Hindi lang natin, mamaya mabasa natin dito sa may ilalim ano.